Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. Ang pagkukwentuhan natin ngayon ay ang mga barya natin na ang nasa likuran ay may portrait ng isang tamaraw na makikita sa probinsya ng Mindoro na madalas pa nga itong mapagkamalan na isang kalabaw o tinatawag in layman's term na pisong kalabaw. Okay lang naman yon para madali itong matandaan ng madla at parehas din naman ang tamaraw at kalabaw na uri ng isang water buffalo. Ang isa sa pagkakaiba nito na madaling tandaan ay ang kanyang mga sungay dahil ang tamaraw na makikita sa ating barya na ang hugis ay letrang V, Victory. Samantalang ang kalabaw naman ay may sungay na hugis letrang C. Ang unang lumabas nito ay nasa piso na ang nasa harapan ay si Jose Rizal. At sa likod nga, nandito ang tamaraw na makikita sa Mindoro na ang scientific name, Anoa mendorensis. At may denominasyon na 1 piso. Ito ay under sa Flora and Fauna series. Ito yung mga large type. Malalaki pa ang sukat. Ginawa taong 1983 hanggang 1990. Nagawa lamang sa copper nickel. At ayon sa record, sobrang dami ng ganitong mga piso na humigit kumulang 300 million pieces ang ginawa ng mga ganitong piso. Pagkatapos ng malaking pisong tamaraw ay sinundan naman ito ng isa pa ring piso at ganun na ganun din ang itsura. Ang pagkakaiba lamang niya ay ang sukat dahil ito ay lumiit. Ito naman ay under ng Improved Flora and Fauna Series. Nagawa naman sa isang stainless steel na may taong 1991 hanggang 1994. At wala na itong record kung gaano ba ito karami. Pero kung ako ang iyong tatanungin, ay napakarami pa nito sa sirkulasyon. Lalo na kung member ka ng coin group. Ito ay pangkaraniwan lamang na barya. Napakarami pa ng may hawak nito. Ngayon mga kabarya, kung baguhan ka lamang na coin collector, malamang ito lang ang alam mo na barya natin na may tamaraw sa likod at mga piso lamang. Kaya ipapakita ko sa inyo ngayon ang espesyal na barya na may tamaraw sa likod. At imbis na 1 piso, ito ay may denominasyon na 200 piso. Isang commemorative coin na ginawa upang ipagdiwang ang 25th anniversary ng World Wildlife Fund. Gumagawa talaga ang Bangko Sentral ng mga ganitong barya para sa mga coin collector. Ito ay may taong 1987. Gawa sa solid sterling silver o may 92.5% silver. At dahil nga ito ay inilaan sa mahihilig lamang mangolekta ng mga barya, ito ay limitado lamang. Alam nyo ba ang mintage nito o dami ng ginawa? Ito ay meron lamang 25,000 pieces. At kung ang mga piso na pinakita ko sa inyo kanina na ang sa kabilang side ay ang portrait ni Jose Rizal, ito ay hindi dahil ang nasa kabilang side nito ay ang Philippine Seal na nakasulat paikot Republika ng Pilipinas at sa baba 200 piso. Alam nyo ba ang value nito sa ngayon? Ito ay nagkakahalaga from 5,000 pesos to 10,000 pesos. At kung graded pa at mataas ang grade ay mahigit pa sa 10,000 pesos. At ang piso naman ng Flora and Fauna series na large type at small type, ito ay mga common coin lamang. Ibig sabihin hindi talaga nabibili ng mahal. At ang mga price range ko sa mga common coin ay from 5 pesos to 30 pesos. Depende sa ganda ng barya. At dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat, mga kabarya.